Hi, kamusta? Welcome sa aking YouTube channel. Ako nga pala si Jovic at ako'y proud batang nineties. Siguro magbigay lang ako ng ilang mga bagay patungkol sa akin. Bata pa lang ako ay mahilig na talaga akong mag-drawing. Yung mga napapanood ko sa T V, katulad ng Dragon Ball Z, Ghost Fighter, B T X, Gundam, et cetera. Paulit-ulit kong dinodrawing yung mga napapanood ko hanggang sa masanay ako mag-drawing. Ultimo mga notebook ko nung nag-aaral ako sa elementary, puro drawing eh. Kaya madalas akong pagalitan ng nanay ko na pabili ako ng pabili ng notebook, tapos dodrawingan ko lang. Kahit nga pader sa bahay namin eh, dinodrawingan ko eh. <laughs> Anim kami na magkakapatid, lahat kami mahilig mag-drawing at marunong mag-drawing. Hanggang sa tumungtong ako ng high school, nagdo-drawing pa din ako. At yung pagdodrawing ko, pinagkakitaan ko. Kasi yung mga classmate ko, magpapadrawing sa akin, tapos babayaran nila ako. At kapag ka mayroong ipapadrawing si teacher, ako ang hahanapin. Titingin sa akin lahat ng classmate ko. Parang pakiramdam ko, artista ako. Pero, lumipas sa maraming taon, natigil ako sa pagdodrawing. Dahil sa iba't ibang dahilan, hanap buhay, at ibang mga priority. Pero, isang panahon, habang ako'y nagfe-Facebook, way back two thousand fifteen, na-invite ako sa isang page. At ang page na yon ay ang Guhit Pinas. Yung page na ito, mayroong iba't ibang mga artists na nag-share ng kanilang mga artworks na ilalike, i-share, may mga comments. At naengganyo ko na tumingin sa kanilang mga artworks. At nag-umpisa uli akong gumuhit ng kung ano-ano at i-share ko sa Facebook. Hanggang sa maisip ko na iguhit yung mga laro ng mga batang nineties. Kasi naisip ko na parang wala namang picture yung mga ginagawa namin noong mga panahon kami bata pa. Kaya naisipan ko na i-drawing. At doon nag-umpisa na ako'y gumawa ng Facebook page na ito nga yung J T G Batang X, na kung saan doon ko ipopost yung mga drawings ko ng mga batang nineties, kung ano yung mga nilalaro namin noon, na magbigay alaala at magbigay din ng kaligayahan kahit sa mga bata ngayon na maisip nila na masaya pala yung mga panahong nineties na masasaya ang mga kabataan. At ngayon, meron na din akong first ever animation channel at dito ko ipapakita sa inyo ang mga laro ng mga batang nineties in animation. Abangan nyo yan ha. Pero sana subscribe kayo, like, share para makita ng mga kababata natin. So sana nagustuhan ninyo ang intro video ko na ito. Salamat!